And good day mga lods, mga idol. Kuha tayo ng marang mga idol. Mga harvest kami ngayon ng paborito nating marang na napakatamis. Ito, nag long sleeve na ako mga idol kasi ano, makati, ano, yung dahon ng marang. Makati sa balat. Ayun. Yun na yung puno ng marang mga idol. Mas diwata diya, day. Yan na si Diwata, oh, nasa kahoy na. <laughs> Yan, marami tayong harvestin ngayon mga idol. Dito ko lang sa inyo ha. Pipitasin mo na lang mga idol. Ayun, oh.
Ako na kukuha. Ako na pipitasan.
Taas. Yun. Marami nang hinog yun mga idol. Yan oh. Pwede na yan mga idol. Yan oh.
Tamuhan.
Ang dami. Yan oh. Ito mga lods oh. Pitasin na lang to. Dahan ah. Madapaw siya. Madapaw.
Walang ano to. Tingnan mo yung difference ng hinog at hindi.
Walang dagta.
Wala masyadong dagta. Ay, tingnan mo. Walang dagta.
Yung malalaman yung mga idol pag ano.
Hinog.
Pag hinog na, wala na siyang ano, dagta.
Walang ano.
Yan, focus natin.
Malinis.
Ibig sabihin niyan mga idol, eh, hinog na yung prutas natin.
Saka mabango. Mabango na.
Kuha pa tayo mga idol. Lagyan natin sa ano.
Meron pa man na, pero paabutan, hindi ko alam kung hinog na yun ha. Ito nasa ito hinog.
Hindi, puti yan. Ito yung malaki.
Oo.
Ito, hinog na yan.
Hinog na yun eh.
Dito tayo sa bundok mga lods. Oh, ang ganda ng tanawin dito.
Mahangin din. Ito na.
Kukunin namin itong isa mga idol. Dandahan ka.
Tingnan.
Kahit ito, oh, hinog na yan.
Hindi pa. Hindi pa. Pwede na tong...
Pwede na yan. Hawakan mo ito.
Ayan, may madagta pa yan, Han. Ayan nga!
Ito nga ito mga idol, oh. May ano na.
Ay, ang ganda ng ano, may dahon, Han. No? Ayan mo.
Ito yung dahon niya mga idol, makati siya. Yung dahon niya mga lods.
Ayan.
Tapos yan, oh, kunting ano mo na lang, hinog na oh.
Ano na, no?
Hinog sa puno ito mga idol. Hinog sa puno. Napakasarap nito. Yung dahon niya, makati siya. Kaya naka <laughs> sweater tayo mga lods.
Makati. Sige na, Han.
Dandahanin ko lang pag ano to kasi napakalambot no. Pag ano mo wala na, hinog na.
Malambot na.
Napatamis na ito.
Sige pa, Han.
Kuha pa kami mga idol. Subukan natin itong ano, hinog. Yan.
Ang dami pa sa... Ba't parang hindi pa ano, hindi pa makulay? Wala nang dagta. Ay, wala na. Hinog na nga.
Hmm.
Iwanan mo ng ano. Wala, dami sa taas ko. Sa, wait.
Pumalit to, hinog na to.
Yan.
Hawakan mo.
Akin na, akin na. Ah, ano bang hawakan ko ito?
Yan. Yan, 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 yan.
Wala na rin dagta, no? Ay, meron pa.
Yan, konti. Pero malapit na to, hinog na to.
Okay, mainit na. Ang dami.
Oh. Ganda na tayo, hinog na to eh. Oh, hinog na to. Hindi pa. Ano natin.
May dagta pa yan. Naman, dami.
Pero wala na. Hinog na to.
Na masyado.
Hinog na. Ganda. Hindi pa ko na.
Sa taasan, ang dami. Kiyatin mo na lang.
Ito, hinog na.
Wala na yan. Han.
Masira.
Ano na yan? Ayun, pwede pala yan. Oo, ano, nahinog no. May madagta pa. Kaya mo yan, Hen. Ayan ang dalawa. Yung isa nun, Han.
Saan dito?
Yan, yung dalawa. Akala lang nila parang madali lang, ano. Pero, kagandahan kasi nitong ano na to, marang, maano, malakas yung ano nila. Matibay yung ano pala, matibay.
Ito iba yung kahoy.
Matibay yung kahoy, hindi agad, nababali siya pero hindi man masyado. Yan. Ano mo? My strong husband. Diyan, Han. Kunin mo din dyan, Han.
Natin yung hinog. Oh. Nahumot na.
Baka mahugan ko, ano. Aray, <laughs> balik ta.
Hindi mo makita dire. Kasi makita. Yun. Baka mahugan ko han. Waday, kuan, waday.
Hinog na rin kom.
Be, hinajirahan na. Sorry kay hangin pa. Wait, saan? Inaogi pag ang isa pa. Di ko kaabot. Diri ra kanini kahoy kani. Wala nang siyang tagok.
Dagta.
O dagta day. Ayun sa taas han, isa.
Ade.
Oh. Yung isa dun han, yan. Yan, yan, malaki. Yan. May dagta pa yan han.
Oh.
Madagta pa yan. Dana na. Dandahan han. Dandahan han.
Isa ko.
Ayo, itsa! Iswag pa dire, kadi ko kaabot lagi. Nagamit.
Ang sako lagi ang sako.
Ay, bebe. Ari. Can't you see? May ano pa? May dahon pa. Kaya takbang ka pa han.
Oh.
Takbang ka pa sa dulo ng walang hanggan. Ayan. Laki. I like that. Lisod. Akyatin mo dyan, ano?
Ha?
Akyatin mo dyan. Yung isang branch na yan. Di naman po nababali siguro. Wala ba ka na? Ano na?
Harvest to.
Wala ko. Kaya ranay mo ko. Yun. Mau ko, wa sa kukoy. Hinog na han? May tagok pa kom?
Dre, ra ko yan.
Be. Tara.
Isa ra ni ko.
Ayaw, itsa. Kay di lagi ko mukhang sako.
Di ka tong sako ba? Tarong ra sako.
Sige.
Okay, sako.
Og sige, gamay pahan. Dahon na nalamanhan, gunit nila man ang dahon. Para maabot nimo ayun. Yun, yun, yun. Wala nang dagta, konti lang. Dito ka sa kabilahan. Ang dami dun, oh. Tatlo. Yan. Ay. Ano naman to? Dagta.
Tulos ni. Hindi ra ko. Video na.
Video na, oh. Akyat ka pa isahan.
Hinog na eh.
Uy, kalahan. Balian na lamanahan. Sige pa. Yan.
Dalawa pa ko.
Oh. Dandahan, dandahan.
Hinog na pa ito.
Mahug na ni. Malata ra na ni.
Walang dagta. Mga idol oh, hinog na hinog oh. Pwede mo nang kainin yan mga idol.
Hey, very hinog. Dalawa yan, di ba?
Dalawa.
Yan, han. Hinog na yan.
Malapit na, bukas hinog na ito.
Yan. Baliin mo na lang. Pati yung lumang ano dyan, han. Yung branch na ano, han. Yung patay na bahan. Balian na po kapin. Kanila, kani ba?
Oo na ko.
Asa saan sa tuikuhan? Kimatuan ng mata. Sakit ra ba siguro na? Ay, hindi ba hinog? May isa pa, han.
Ay, gahit pa.
Ha?
Gahit pa na eh.
Ah, matigas yung isahan.
Iban mo, mamatay ra na. Ano? Pakatay.
Maday dagta.
Hinog na eh. Ito mga idol oh. Oh.
Ay, wala na. Punit na.
Punit na yung katawan.
Baba ka muna, han. Diba, dito natin to kakainin, han.
Hindi. Oh. Butang diha mga tanan. Kaso, kung saan paggunit?
Ha?
Nako ang kamot.
Hindi. Lagyan natin sa sahig.
Di mga sa diha ni ba imong ilumbay ni.
Oh, lagay.
Ini.
Ito, may mga dahon.
Ay, tarong nga sa diha ibutang na mahal mo na.
Wala na mga idol, ubos na.
Meron pa dito, dalawa.
May isa, meron sa baba na lang pala.
Try kaya natin tingnan dun sa kabilaan. Kasi makaabot nimo.
Titingnan namin sa pikas mga idol.
Tama-tama ka nimo ha. Ituhan ko nimo na to han oh. Mahilaw pa ba to?
Wala.
Ano ito?
Ito pwede na to.
Nasaan? Wait lang.
Mga oh, lapit lang. Oh.
Yan na, kunin mo na.
Pwede na to. Sa palengke na to mga idol, 80 ang kilo.
Tadaogan na na to.
Dito pinagpipitas lang oh.
Yan. Lagay mo na.
Pinagpipitas lang namin ito mga idol.
Huwag mo ipatuloy dihahan kay mga ilagjo.
Asa mga kuha na ni, mga hinog kaysa sa di.
Ako rin bahala unja. Magmukbang pa ba ta? Ayun pa isahan. Han, ayun pa han. Han, ayun pa.
Ano?
Ang dami sa taasan.
Kamay.
Oh. Hindi, pwede na yan. Hindi pa? Maliit pa?
Oh my God. Hindi ko na. Makakuha namin mga idol.
Ito yung mga na-harvest namin, mga luds. Yan, magmumukbang pala kami ngayon.
Ang malalaki din ito ulit oh. Ito, marami rin ito.
Kunin mo yung sako, upuan natin nan.
Pag ano.
Laruhan, no? Sa bukid din, oh.
Kita na po na. Hinog na rin ito mga idol.
Asa? May ano pa yan, may...
May dahon pa yun mga idol. Oh.
Ang dami. Hello?
Go mga idol.
Hindi ka na punta dito. Ano ka na, tsinelas ka na upuan.
Uy. Kain tayo mga lods. Mukbang muna tayo ng marang. Ano? Pakita mo sa kanila mga idol. Mga idol natin. Yung mga na-harvest namin mga idol. Marang.
Ito lang kami kumakain.
Napakatamis at napakakati <laughs> ng dahon. Pag dumikit sa mga balat mo. Kaya ngayon, naka-sweater na kami. Ay ako pala.
Ito, oh. Kaya kung nakikita nyo. Sabi, lapit mo, an. Lapit mo dun. Pakita mo yung ano.
Yung na-harvest natin mga idol. Oh. Napakasarap na marang. Napakatamis na ito mga dudes.
Sarap ng hangin dito.
Ayan.
Thank you, Lord.
Ayan, balatan natin.
Yan. Kita niyo ba yan mga lods? Yan. Hinog sa puno to mga idol ha. Hinog sa puno. Close up look natin. Okay ba to mga idol? <laughs> Yan. Kain tayong mga lods. Kain.
Dito ka sa tabi ko, Han.
Tamis.
Ito.
Sarap. Kain mga lods. Sarap. Masarap kasi talaga pag nasa ano din, no? Pag nasa puno yung bunga. Napaka ano. Saka yung tao doon, hindi siya maasim. Yung pure talaga na matamis. Pag hinog sa ano, hinog sa puno.
Masarap naman din yung ano. Ganito kasi hindi naman masyadong hinog. Ito lang. Ay, patakan lang butangan.
Sarap. Tapos na to.
Nakakaantok pa naman to.
Yung mga na-harvest namin mga idol.
Ang dami. Ito yung, ano, sa lahat ng harvest namin, ito yung pinakagusto ko. Ang daming hinog.
Ito ang gusto ko. <laughs>
Ikaw ang mas gusto ko.
Sarap. Bastos. <laughs> Kain mga lods. Nasa probinsya lang tayo mga idol. Napakahangin. Ito lang gagawin mo mga lods. Relax, relax lang. Tamis. Nantok na ako.
Sa palengke ito mga lods, 80 per kilo ito mga lods. Dito pinipitas lang namin. Marang. Ano sa English na ito ka?
Ang mahirap. Dalawang word yun. Ko alam kung ano yun. Kalimutan ko. Basta may English to.
One word.
Two words yun.
Tao ba ito? <laughs> Tao ba ito?
Ito, oh. Parang na siyang microphone.
Sarap. Ubos na. Relaxing, napaka-fresh. Ito na para sa bahay.
Hmm?
Para sa bahay, ito sa bahay. Balik ang sa rin.
Iring?
Ganina. Bawa.
Iring? Na tao.
Bawa, galit pa ito. Murag wala dito ah. Asa rin? Uli.